Mga kapatid, nagre-request po sila na gawan daw natin ng video yung mga mabuti na punta daw sa Sheol at yung masama na punta sa Hades. At naghahanap po sila ng talata na kung saan ay patunayan po natin. Ano? Kasi yung Sheol ay isang bagay na iniisip nila ay kapahamakan. So hindi po, no? Ang napapahamak po doon kasi meron pong tatlong bahagi yan na para makita natin. Ngayon mga kapatid, karamihan ganito rin ang kaisipan nila. Katulad ng tatanong na ito. Basahin natin. Nakasulat na nga, yung Sheol o Hades ay iisa lang. Yun po ang pangunawa ng karamihan. Yung Hades at yung Sheol ay iisa lang. Pero ito patutunayan natin na magkaibang lugar yon at doon sa lugar na yon, meron niyang naghihirap, nagdurusa. Yun ang lugar ng Hades. Samantala yung Sheol, inaaliw ang kaluluwa. Di ba't magkaiba naman ang spelling? Di ba? Kaya nga, para maintindihan natin, ipinapaliwanag ito sa atin ng kasulatan para maintindihan natin. Ano po? Kaya halikat ating tunghayan at linawin natin pa sa mga kasulatan para ito mga nagtatanong na ito ay maliwanagan. Ano po? At makatulong tayo sa kanila nang sa ganun hanggat buhay sila ay hindi mapahamak at ma-realize nila na sila po ang nagkakamali sa unawa, sapagkat kung hindi natin ito unawain sa mga espiritual na pangunawa, talagang mahirapan po tayo. Kasi espiritual po ang mga nakasulat sa banal na kasulatan. Kasi nga po yan ay tinatawag na lugar ng mga patay. Bakit po? Doon sa lugar ng mga patay, meron pong tinatawag na tatlong bahagi. Diba? Kaya nga merong salitang Sheol, may salitang Hades, at yung tinatawag na pinagdala ng mga anghel. So yung pinaka kaduluduluhang bahagi ng hukay. Doon po dinala yung mga anghel. Kaya nakasegregate po ang mabubuti, masasama at yung mga anghel na nagkasala sa Diyos. Ano po? So umpisahan na po natin. At bago po yon, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Ngayon, tayo po'y magbabasa ng kasulatan para makita natin yung mga taong matutuwid saan pumunta. Kasi po ganito yung gusto nilang malaman, yung mga taong matutuwid, hahanapin natin sa kasulatan kung talagang napunta sa Sheol. So titingnan natin sa banal na kasulatan at basahin natin para mapatunayan natin sa kanila na meron pong napunta ng Sheol na kung saan yung pong mga mababuti. Ano, yung nagtitiis nung panahon sila nabubuhay. At the same time ay may pananampalataya. Ano po? At yun namang pong napunta sa Hades, yung pong masasama. Walang pananampalataya. Muli natin sasagutin at basahin po natin ito. Ngayon, ang tanong ko, sino po yung mga matutuwid sa harapan ng Diyos na napunta ng Sheol? At babasahin natin ito.
At ngayon bumasa po tayo. Bigyan muna natin ng pansin itong unang sulat ni Samuel chapter 2 verse 6. Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay. Siya ang nagbababa sa Sheol at nag-aahon. Ngayon, kasi po kapag po Panginoon ang naglagay o nagbaba doon sa Sheol, siya din po ang pwedeng mag-ahon doon. Malinaw po ba? Kasi po, yun ang kagandahan. Kung ikaw ay may pananampalataya sa Diyos at meron kang pagtitiis sa buhay na ito, meron kang pag-asang makaahon dyan sa Sheol. Yang pinatutunguhan ng mga kaluluwa. Ano po? Ngayon, tingnan natin si Job. Si Job ba mabuting tao? Alamin natin ano ba yung karakter ni Job. Isang taong ito na matuwid. Basahin po natin sa Banal na Kasulatan, sa sulat niya. Job chapter 1 verse 1. May isang lalaki sa lupain ng Uz na ang pangalan ay Job. Ang lalaking iyon ay walang kapintasan, matuwid, may takot sa Diyos, at lumalayo sa kasamaan. So malinaw po, si Job po ay isang taong matuwid. Ang tanong, namatay po ba siya? Ang tanong, saan siya dinala? Sa Hades o sa Sheol? Yan ang ating aalamin. So pupuntahan natin sa kanya din mga sulat para mapatunayan natin na siya ay napunta saan? Sa Hades o sa Sheol? Adi ating aalamin, basahin po natin. Ito po sa mga sulat ni Job 14:13, O sa Sheol ay ikubli mo ako nawa. Itago mo ako hanggang sa ang iyong puot ay mawala. Takdaan mo nawa ako ng takdang panahon at ako'y iyong alalahanin. Nakita po ninyo? Ngayon, kung unawain natin itong sulat ni Job, alam mo po, panalangin ito ni Job sa Panginoon na kung saan alalahanin siya doon sa Sheol. Ngayon mga kapatid, let's to be clear dito sa sinabi ni Job. Ating ilalagay sa translation po sa English version. Ano po? Kasi ang sinasabi po dito, o sa Sheol ay ikubli mo ako nawa. Nakita po ninyo? Itago mo ako hanggang sa ang iyong puot ay mawala. Kapag ating ita-translate sa English, mas maganda po. O basahin po natin ano ho. Won't you keep me safe in the afterlife? Conceal me until your anger subsides. Set an appointment for me, then remember me. Nakita po ninyo? Kaya po, yung Sheol, napakaganda kapag namatay ang tao, diyan ka napunta. Sapagkat itong mga tapat na tao na naglilingkod sa Diyos, katulad ni Job, yan po nakalagay.
Keep me safe in the afterlife. Anong lugar po yan? Kaya nga tinagalog natin para maintindihan natin. Yan po ang tinatawag na Sheol. Malinaw po ba? Napakaganda. Kaya nga kung ikaw ay may pananalig, may pananampalataya, nagtitiwala ka sa Diyos, ang kagandahan kapag namatay ka, safe ka doon sa lugar na iyong pupuntahan. Di ba? Sheol ang pupuntahan mo. Kung lalagay natin sa English, yan, safe na safe ang iyong kaluluwa. Pero ang iba, ayaw nilang maniwala na yung Sheol ay isang ligtas na lugar para sa mananampalataya. Kaya yung mga taong napunta po ng Sheol, iaahon muli. Hindi ba para tayo mag-imbento? Kaya kung tayo po'y magkakaroon ng pagtitiwala sa Diyos, meron tayong pananampalataya sa Diyos, sumusunod tayo sa kanyang kaparaanan, maaring iahon tayo diyan sa Sheol. Kasi lahat naman tao pupunta sa Sheol. Depende na lang kung ikaw ay masama, saan ka pupunta? Ay di ba't sa Hades? Ngayon, aalamin natin yung sinasabi nila na yung masama pupunta ng Hades. Eh, ito po yung talata na ibibigay natin sa kanila. Basahin natin. Dito po sa Lucas 16:22, at nangyari, namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa kandungan ni Abraham. Namatay din naman ang mayaman at inilibing. At mula sa Hades na kanyang pinagdurusahan ay tumingala siya at nakita sa malayo si Abraham at si Lazaro sa kanyang kandungan. Malinaw naman po, sino itong taong mayaman na napunta sa Hades? Di ba? Wala yang pagpapahalaga sa mga bagay na espiritual, na kung saan nagpasarap na lang sa buhay, hindi niya ginawa ng mabuti yung pulubi, di ba? Sa halip na tumulong siya, bigyan ng pagkain yung si Lazaro na isang pulubi, di ba? Yung panahon na sila'y nabubuhay, kaya nangyari sa kanilang dalawa, parehas namatay, di ba? At inilibing yung kanilang katawan, pero yung kanilang kaluluwa at espiritu ay saan dinala? Yung kaluluwa po ng pulubi na nagtiis ng kanyang buhay, nasa piling ni Abraham, sapagkat si Abraham po ay may pananampalataya, kaya diyan dinala si Abraham, diyan dinala yung pulubi na tinatawag na si Lazaro, no kasana ay nagtiis ng kanyang buhay. Samantalang yung lalaking mayaman, ano po nangyari sa kanya? Yan po, napunta ng Hades kasi hindi niya pinahalagahan yung mga bagay na espiritual. Kaya mga kapatid ko, mga kaibigan, ito pong mga tanong nila ay para bang ayaw nilang tanggapin na meron pong lugar ng mga patay na kung saan kapag namatay ang tao, dadalhin sa Sheol yung mga mabubuting tao na nagtitiis sila habang sila nabubuhay. Kung sakaling mamatay, meron po silang pag-asang iahon doon sa Sheol.
Kaya tayo ngayon, kaya nga nariyan si Abraham para ipakita rin sa atin kung tayo may pananampalataya, kung sakaling tayo mamamatay, hindi ka pupunta ng Hades at doon sa Sheol ka pupunta. Kasi iaahon ka, di ba? Sabi po dito sa ating binasa, yung mga taong mabubuti, taong tapat katulad ni Job, dadalhin po diyan sa Sheol para pagdating ng panahon, kaya nga sabi ni Job, alalahanin siya. Muli nating basahin, no, yung sinabi ni Job. Dito po sa Job 14:13, o sa Sheol ay ikubli mo ako nawa. O di ba? Ang gusto o request o panalangin ni Job, dalhin doon sa Sheol, hindi doon sa Hades. Di ba si Job ay isang taong matuwid? So malinaw po. Kaya nga, itago mo ako hanggang sa ang iyong puot ay mawala. Nakita po ninyo? Kasi diyan na po, magkakaroon po ng judgment. Di ba? Kaya ang sabi po diyan, yung takdang panahon, alalahanin siya. Kaya iaahon siya diyan. So malinaw po ba? So chill lang po mga kapatid, mga kaibigan. Katulad po ng mga nagtatanong na ito, no? Gawan ko raw ng video para bang may pautos pa. Pero tayo ho ay hindi para saktan ang kanilang kalooban, pero sila nasasaktan sa kanilang ginagawa na kung saan ay nagko-comment para bang hindi nila makuha yung tamang konsepto ng aral at turo ni Kristo. Samantalang itong mga binabasa natin, ang linaw-linaw naman po. Bakit para sa kanila ay ayaw nilang tanggapin na mayroong Sheol at yung Sheol na yon ay isang bagay na doon pupunta yung mga taong tapat, di ba? Yung mga nagtitiis, yung mga taong mananampalataya kay Kristo. Kasi lahat naman tao mamamatay. Saan ba dadalhin ng kaluluwa? Kaya ang iba nagpapaliwanag, langit na agad. Kasi binasa yung Mangangaral 12:7. O basahin natin para maintindihan nila. Kasi dito nalilito pa rin po sila. Kaya nga ang akala nga nila kapag namatay ang tao, babalik sa Diyos ang espiritu. Eh kailan po yan? Basahin muna natin para lang maintindihan natin. Ano po? Ecclesiastes 12:7. At ang alabok ay bumalik sa lupa na gaya ng una, at ang espiritu bumalik sa Diyos na nagbigay nito. Tama naman po, babalik talaga sa Diyos kailan? Paghuhukom. Pag natapos na po yung plano ng Diyos. Kaya lahat ng mga espiritu nila kukunin doon sa tinatawag na Sheol, na kung saan ay hahanguin sila at bubuhayin muli, bibigyan sila ng buhay na walang hanggan. Kung titingnan natin, kung lahat ng espiritu babalik sa Diyos, paano naman yung masasama? Kaya nga pinalayas yung mga espiritu ng mga anghel doon sa langit dahil gumawa ng kasamaan.
Di ba? Nagrebelde sa Diyos. Kaya sila nakaranas din po ng kamatayang espiritual. Dinala doon sa pinakamalalim na lugar. Di ba? Kaya yung lugar ng mga patay, merong Sheol, may Hades, at may, yun nga, lugar ng pinakamalalim na lugar at doon dinala ang mga anghel. Nakita po ninyo? Kasi dito ho, kung hindi na talaga nyo kayang unawain, wala na ho akong magagawa. Pinakita ko na ho sa inyo. Di ba ang sinasabi ninyo? Saan mo nabasa, Mr. Owen, yung mga mabuti nasa Sheol at yung masama nasa Hades? Saan, saan, anong talata? Ibig sabihin, hindi pala kayo nagbabasa. Yan, nakita ko. Nagtiyaga akong maghanap para ipakita sa inyo. Tapos kayo nagkokomento, wala tayong mababasa. Yan po, may mababasa tayo na yung mga mabubuti napunta sa Sheol at yung masama napunta ng Hades, di ba? In example nga ito ni Jesus Christ doon sa Lucas 16:23 na kung saan yung lalaking mayaman na walang pahalaga sa mga bagay na espiritual napunta ng Hades. Di ba yun ang taong masasama? Walang pananampalataya. Samantalang yung may pananampalataya, nagtitiwala sa Diyos, nagtitiis nung sila'y nabubuhay katulad ni Job. Di ba? Request pa nga ni Job na siya ay dalhin doon sa Sheol sapagkat ligtas yung kanyang kaluluwa. Nang sa ganon, sa panahon ng paghuhukom, alalahanin siya. Kaya nga ipinaliwanag ni Propeta Samuel, yung lahat na napunta doon sa Sheol, iaahon muli ng Panginoon para bigyan sila ng buhay na walang hanggan. Di ba't napakalinaw? Ano ba ang gusto niyong ilinaw pa doon? Napakalinaw po ang salita ng Diyos. Saan mo mababasa, Mr. Owen, yung mga mabuti sa Sheol at yung masama nasa Hades? Di ba't malinaw naman po? Nagbigay tayo ng mga example, si Kristo na nga po ang nagsabi. Yung napunta ng Hades, yung lalaking mayaman, na kung saan ay nagpasasa na lang sa buhay, walang pakialam sa mga bagay na espiritual. Kaya napunta ng Hades. Kaya yung mga taong walang pananampalataya, may hatol na sa kanila. Yan ang sinasabi naman po doon sa Juan 3:18. Ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na. Kaya kung namatay siya, ay saan pa siya pupunta? Sa Hades ba? Siyempre, natural, Hades yun kasi yung mga napupunta ng Hades ay yung katulad po ng lalaking mayaman na hindi pinahalagahan yung mga bagay na espiritual. Malinaw po ba? At yun namang taong mabubuti katulad ni Abraham at yung nagtiis na si Lazarus, maging si Job. Yan po, taong matuwid yan. Ulitin ko po para malaman nyo yung request niya sa Panginoon. Ano pong sabi ni Job? Basahin muli natin.
JOB 14:13. O sa Sheol ay ikubli mo ako nawa. O di ba? Kasarap noon dahil matuwid si Job, kaya request niya sa Panginoon ay, ano ba yung ikubli? Panginoon, itago niyo na lamang po sana ako sa lugar ng mga patay hanggang sa mawala ang galit ninyo sa akin at saka ninyo ako alalahanin sa iyong itinakdang panahon. O di ba? Kaya nga tinatawag na lugar ng mga patay, merong Sheol, may Hades, o di may tinatawag pa nga Tartarus, o di ba? May Gehena pa. Kaya nga hindi natin dapat magkaroon tayo ng kalituhan kasi alam naman natin na yung Sheol na sinasabi ni Job ay isang bagay na kapag namatay ang isang tao, magkakaroon ka ng kapanatagan. Di ba? Kaya nga inaaliw doon ang kaluluwa, di ba? Sabi ni Jesus, na kung saan yung kanyang talinghaga sa sinabi niya tungkol kay Lazarus at doon kay Abraham na inaaliw doon ang kanilang kaluluwa. And ay naganap noong panahon na siya ay bumaba doon sa kalaliman ng lupa at pinuntahan yung mga taong matutuwid, yung mga taong nagtiis, di ba? Katulad ni Abraham, yan. Naranasan po nila yung kaaliwan na mula sa Diyos. Kaya kung ayaw ninyo, kung gusto niyo iisa, edi bahala kayo kung gusto niyo saan pumunta pa kayo namatay. At kagandahan nung kay Job, nagre-request na po siya na kung saan ay, ikubli mo nawa ako sa Sheol. Mas maganda yung request niya, di ba? Ngayon, alamin natin mga kapatid, ano ang pagkakaiba ng Sheol at ang Hades. Ngayon mga kapatid, para maintindihan po natin, ano, bigyan natin ng comparison yung Hades at Sheol. I-translate natin sa English. Tingnan natin ang kagandahan kapag ikaw ay napunta ng Sheol. Basahin natin dito, no? Ang sabi po sa sulat ni Job 14:13, "Won't you keep me safe in the afterlife?" Di ba? Maganda po pag sa Sheol, safe, ligtas ang iyong kaluluwa. Samantalang yung Hades, i-translate natin din sa English. Basahin natin. Luke 16:23. In the afterlife, where he was in constant torment. Nakita po ninyo? Nasa paghihirap. Di ba? Nasa paghihirap yung kaluluwa kapag namatay ka at napunta ng Hades. Samantala yung napunta ng Sheol, napakaganda. Yan po. Safe, di ba? Ligtas ang iyong kaluluwa. At ang kagandahan pa dito, no? Set an appointment for me, then remember me. O, di ba? May appointment ka na sa Panginoon para iligtas ang iyong kaluluwa doon sa Sheol na iyong pinuntahan. Di ba napakaganda? Kaya kung sasabihin nyo, yung Sheol at Hades ay iisa, ay nagkakamali kayo. Eh, ang linaw-linaw ng ating binabasa, wala akong inimbentong mga talata, kundi binasa ko mismo sa salita ng Diyos.
Kaya kung kayo po'y hindi nakakaunawa, ikapapahamak ng inyong kaluluwa. Kaya salamat kayo at nakatagpo kayo ng channel na ito para ipaunawa sa inyo ang salita ng Diyos. Kaya nga lang, kahit mag-request ka na mapapunta ka sa Sheol, pero kung gumagawa ka naman ng kasamaan, ay hindi naman ikaw dadalhin diyan. Lahat ng gumagawa ng masama, pupunta ng Hades, ng paghihirap at pagdurusa. Yan ang dapat niyong malaman. Malinaw po ba sa inyo? Hanggang dito lang po, ano, kasi malawak na yan. Hindi ko na para kayo'y dikdikin pa sa mga bagay na yan. Kasi kung marunong lang kayo umunawa, ito, palawak ng palawak ang ating nalalaman dahil sa inyong mga komento. At lalo na po yung mga nakikinig, nadadagdagan at nadadagdagan ng kaalaman. Ako'y nagpapasalamat naman sa inyo dahil kayo ang nagiging daan para mahalukay natin ang kasulatan at maipaunawa sa atin ang nilalaman ng kasulatan. So salamat, ang panalangin ko sa inyo, lalo na dito sa mga nagkokomento, ay makatanggap sila ng kapayapaan sa kanilang espiritu, sa kanilang kaluluwa. Ano po? Kaya po tayo laging sumasagot sa inyong mga tanong para hindi po kayo saktan, kundi para iparamdam namin sa inyo na mahal namin kayo kasi ayaw namin kayong maligaw. Maka mapunta ang inyong kaluluwa doon sa Hades ng paghihirap at pagdurusa. Muli kong balikan itong mga tanong po ninyo mula kay Ryan at dito kay Ant, ano ho, na kung saan ay parehas po sila nagtatanong ng ganito, na kung saan daw mababasa yung mabuti ay napunta sa Sheol, maging yung masama napunta ng Hades. So yan, napakalinaw na po. Kaya kung kayo ay hindi nyo tatanggapin yung ganyang aral, ay nasa inyo na rin po. Ano ho? At ang dami-dami yung mga komento na kung saan ay para bang ayaw nyo tanggapin ang aral ni Kristo. Kasi ang inyong natutunan, hindi aral ni Kristo. Kaya sumasalungat kayo sa katotohanan. Pero ganun pa man, at least ito malinaw na. Pero kung kayo pa rin ay magbibigay ng maling diwa sa inyong kaisipan, kayo ang nagbigay ng kapahamakan sa inyong <laughs> sarili. Kaya narito kami, patuloy kami sasagot pa kung kayo may mga tanong pa. Hindi kami magsasawang sumagot sapagkat ang aming sagot nasa salita ng Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo na nagbibigay sa amin ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa kanyang mga salita. Okay na po ba yon? Salamat muli sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Pagpalain po tayong lahat. Sumaatin ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa Panginoong Hesukristo na ating tagapagligtas. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral.